Guys, ito po yung aming lumang gripo. So, hindi po siya tumutulo ngayon dahil pinatay ko na po yung main, pero lagi po siyang natulo. And then ngayon, magpapalit po ako nitong aking in-order. So, ako lang po mag-isa ang magpapalit niyan. And then, bukod dyan, dahil lagi pong natulo din yung dito namin, yan. Yan, ang dumi na kailangan ko nang linisin. At papalitan ko po siya nito. Yan, tingnan natin kung maayos. Yan. So, ayan na guys, tingnan natin kung magagawa ko ito.
So, ayan nga guys, dahil ako ay nagtanggal na nga ng gripo. So, ang, ang hirap pong tanggalin ng gripong yan. Kaya po, hinay, ang ginawa ko, nagpatulong na lang po ako sa aking asawa na matanggal ito. Kaya po natanggal namin yan. Tapos, ang ginawa ko, tinanggal ko na muna yung sink or yung pang-drainer, yung pipe. Yan, yan na lang po ang tinanggal ko. Mahirap din po siyang tanggalin kaya ang tagal ko pong natanggal. Pero, pero natanggal ko rin po talaga siya nang ako lang po mag-isa. Tingnan nyo guys.
Oh, natanggal ko na siya. Yes. I'm so excited.
This is it, the final result. Ayan na po ang pinaghirapan ko guys. So lahat ng nabili ko sa Shopee, ilalagay ko po sa comment section yung link para po pag may kailangan po kayong ganyan ay mabili nyo na. So bye-bye! Thanks for watching!